Bumbahi.
Pilit, pilit. Laway, laway.
Layo kayo konti, layo, layo. Ayun na, ayun na. Hoy!
Pilit, pilit. Laway, laway.
Ay, sus! La!
Arangka.
Sus!
Kamaruti na kaya, boss? Ay, lagot.
Yan mga kasoyan, dito tayo sa fiber boat ng dambuhalang bangka.
Ito kay ano sa imo?
Umisod na pala ito kanina.
Ay hindi ka sa ay wala pa
Ayan, ang agwat na pinag-isuran na dito yung dulo kanina dito sa may puno ng niyog. Yung puno ng niyog niyan ah. Dito yung dulo. Halos ko na rin, ilang mga tatlong di pa na rin ang naisod. May pumutok kanina mga soyo pag jajak nila. Pumutok.
Ha?
Lumagutok eh.
Hindi ba? Talian lang dito han eh. Dahil dito ah.
Ayan yung IRSG mga soyo. Hihilain na rin to. Yan, abang-abang tayo.
Palabag na lang ano. Labag ang kuan gawa.
Laki ng jack oh.
Labag na lang siya para
Para maabay na maigi. Oo, kaya na lang baba sa gitna.
hindi na yan.
Para hindi kumadkad.
Basta may suporta na siya na kuan at yung litak niya ay doon sa kuan ay doon sa may
Pinakang ano niya.
Hindi dito ba? Di makakabante yan.
pinakabuko.
Talihan mo natin pagkabababa.
Harap ang palabag.
Hanap ang palabag, mga ganito kahaba.
Paano ang labag niyo? Ganito lang. Dito lang.
Pagkat
Labag ito.
Oo. Ang gawa nito tingin dito.
Pag lang. O diretso doon.
Isuot ninyo pa ganito. Dito kabilaan. Mga kuan lang.
Kasama din po yung kabila doon.
Huwag na. Ito lang.
Ay, ito lang siya.
O, dito lang isuot lang ninyo.
Yan. Kaya-kaya, matibay-tibay kaya yan.
Ito pa rin.
Oo, wala yan. Hindi yan ito.
Wala, yan.
Yung mga kuan natin dyan, lubid natin. Oh, yung mga lubid natin na kuan.
Yun. Sinintro lang, sinintro. Para paghila ay may nakaharang pala doon isang bangka, no? May nakaharang.
Tama bangga kanina yun.
Delikado yan. Pag yan ay nalaptikan ay butas yan.
Hindi ko ba yun?
Ha? Oo. Ito. Ito naman ka, banana, kalinis. Pwede kumakain.
Matiris. Mga sandal si Panlabag.
Tara mga itak mo, ate. Apoy! Para mga itak. Ay, itak ko sa'yo.
Ano nabasag boy? Ayun pumutok. Kahoy. Yung maliit. Sus, putok siya ano? Grabe kabigat.
May cutting disc niya na kay Kuya Francisco.
Okay, sabit.
Mamaya inire-ready lang nila yan.
Kitchen block mga soyo. Oh. Yan si Idol Romel oh. Kaya di makalaot-laot tayo. Kaya ang maghihila ay yung sinasamahan niya, Iris G.
May ano pa idol ang ano na yun, makina.
Ha?
Nag-order ng bagong ano, oil cooler.
Ha?
Oil cooler.
Hmm.
At di talaga magkaigay, naghahalo talaga ang langis sa ano, tubig.
Tsaka tubig.
5 araw pa bago dumating kay sa US.
Agoy na lang. Sa US pa galing.
Wala pala pisa yan dito. Yung Cummins.
Ba, ba. Ba, bibira na yata.
Kain mo to. Kain mo ito ng tali para mahawak ito.
Ay, bulok ko ito. Yung media na. Ano yan? Hila yan?
Ba, mamaya. May tao pa dito.
Kung pwede rin.
Ta.
Lalabagin natin ito.
Kala masuyo.
Dito. Ito, isuluhan mo lang ito. Ganito.
Asan kaya Francis Sander mo dito?
Nariyan. Nariyan, sa ano, nakapatong. Nariyan, nakapatong. Ayun oh.
Tupi oh, tupi. Tupi ang tubo.
Suluhan lang ito. Ito. Pag kunin mo, pag dugtungin mo. Alin yung mas maigi yun?
Yan bata ha. Ay,
Dilaw? Ay, yung dilaw. Yan, damihan mo yan. Sige, kunin mo muna.
Tayo.
Pagdublihin mo muna, dublihin. Dublihin mo muna. Yan.
mamaya-maya lang ha. Mamaya-maya lang.
Lolo.
Ano kaya, hindi mapatay ang bata.
Eh. Please.
Ay, dapat mahila muna na yan pa
Alam mo, mahila-hila pa.
Eh.
Hila-hila ito biglang lakas ito.
Tata.
Baka talaga.
Kulang ito. Mabibitin tayo.
Hoy, dito ah!
Ha? Dito. Pwede yan dito. Dito. Dito na lang, Jeff.
Ayan.
Dito. Dito na lang. Diyan, oh.
O pare, wala pare. Nandito pinaputol natin yan.
Isuot mo pa, isuot mo pa. Dito lang.
Ilalim.
At least kung kapos talaga. Kapos talaga, kapos. Pero sa butas na lang, pwede rin. Para mapaabot lang natin.
Ano,
Ilalim mo yan, ilalim mo. Yan. Parang maliit ito talaga. Parang Jeffrey.
Ha?
Kuha mo pa, kaya pa isuot.
Ay. Ay, wala ba ito?
Dapat sobrang natin sa ito ah.
Ha?
Sobrang higpit, dito.
May Mexi siguro.
Sobrang higpit, para
Oh, baka mabali. Baka mabali ito.
Hindi makaikot.
Ha?
Hindi makaikot.
Di ba kaikot? Ba't hindi makaikot? Sige ha, subukan.
Kahoy.
Hindi makaikot. Kailangan maiksi. Kailangan, huwag mong isentro mo lang, isentro. Huwag, huwag.
Hindi, ano pa, mamaya na.
Hindi makaikot.
Ano
Dapat dito banda.
Yan, okay na.
Salamat po.
O sige, kaso maiksi lang.
Wala talaga, bumigay pa talaga eh. May pa eh.
Hindi kaya, hindi. Kuhan tayo loob. Ayan pala.
Wala, ito lang,
Wala ka, maiksi.
Oh, ay.
Habain, habain. Doon natin yan, ano.
Ay, dapat dito nakakuha na.
Dito, dito dapat, dito. Yan, ikuhan mo sa lubid.
Ay, wala sa yan. Ay, bababa yan. Bababa yan, hindi magkaig yan.
Dapat dito sa taas, ano.
Hindi magkaig yan. Dito, dito.
O sa taas na.
Dito lang, oh. Dito ninyo ilabag, dito. Dito ilabag ninyo.
Ah, yan.
Oo, kagaya doon ah. Dito niyo suot yung kana.
Okay.
Hindi man yan malibigyan yan eh.
Bunot, bunot, bunot.
Walang malaki-laki.
Bunot mo, dubli. Oh, ito. Dubli mo, dubli.
Ay, hindi magkaig yan. Pahaba lang, huwag lang dublihin.
Sige, sige.
Basta madami.
Sige, bites.
Dito, sis, dito iya pusa, dito. Maikli yan, hindi yan makakuha ng maigi. Nasaan ba yung walubin natin na iba?
Sige.
Wala na?
Mga gato.
Mga gato, mga gato.
Ilalim ng daan.
Ha?
Ilalim ng daan.
Diyan, o pailalim mo. Punta rito.
Huwag na, isa lang ang pigil na yan.
Sige, pero ito kaya ito.
Ano ito?
Ito. Hindi, dito, dito lang, dito, dito. Dito mo lang.
Ito laki natin. Ito na, sis! Sis!
Okay.
Ito na laki dito.
Nasaan na yung ating bakal na panglabag?
Oh.
Pasok mo na.
Ah, ito Jeff, oh. Meron pa pala sila. Jeff, ito.
Ayan.
Ito, ayun.
Abot ito na ano.
Maliit.
Okay na rin.
Diyan lang, huwag mo pala nagpasin sa kabila.
Sandali pumasok sa kanila.
Ay, ito ang mahirap dito ah.
Huwag masyado matakot sa saksakan yan mga
Maliit.
Naglalakay ko, wala sa gilid.
Maliit. Dito na lang sa gilid, pagpapa-ikot.
Oo.
Ano parang mas mahirap yung saksakan tunay.
Meron naman to.
Tatakbo ka, baka madamay ka.
Kabila.
Saksakan na tunay.
Yung pasalungat yun.
Pasalalim, pasalalim.
Yung saksakan na yan, yan ang hindi nakakatakot.
Yun na, lagyan pa ninyo doon mamaya. Wala, talagang kay.
Lagutok siya eh, lagutok. Para sumabog.
Bigat.
Lagi lalawis, alawis.
Namimirsa na, namimirsa ang gitna.
Yan. Yan, sige.
Speaking.
Walang matibay-tibay dyan, ha, padugsong natin.
Kabila, kabila, kabila. Kabila.
Mamaya lang, mamaya.
Mamaya na.
Oh, mamaya. Sabay tayo.
Putol dito. Alis na kaya to?
Parang hindi sasapat yung tibay niya sa kanya.
Yan na sentro ay.
Oh, sa, dalawa, ay tatlo. Sa, dalawa, ay tatlo.
Baka maputol.
Sa, dalawa, ay tatlo.
Mamaya, konti.
Okay na, okay na.
Putol na, hindi na.
Sige.
Iba.
Tiga muna.
Sige, sige.
Sige, bra.
Ano?
Oh, sa, dalawa, ay tatlo. Sa, dalawa, ay tatlo. Sa, dalawa, ay tatlo.
Ano? Higpitin eh. Ikutin na.
Dulo, dulo. Sige, ako, di lang ko muna din eh.
Tama siguro yan.
Ay, pag humiwalay siya ta.
Hindi ko na siya eh. Yung wala na. Pero may kapasok pa yata na.
Al.
Dulo. Isa pa para maganda-ganda siya.
Bumigay pala itong gitna mga soyo.
Ay, dito wala nang nagkuhan dito ah.
Bumitak.
Iniwanan na.
Labagi, labagi.
Ba't hindi pa?
Kaya nilagyan ng sapi.
Huwag niyo iwanan na hindi wakas.
Nilabag na namin.
Dali na yan sa inyo doon anak.
Pasok na hindi pa. Ah, tatalian pa yung mga dulong gano'n yan.
Wala, wala, hindi pa Hindi pa pasok.
Bumigay. Yung isa matibay sa unahan.
Wala akong pantali pala doon sa kabila.
Dito lang ang banda sa may gitna at dito yung makina.
Alin?
Nilabagan lang namin doon ay.
Hindi, ito lang ito. Ito ba?
Hindi na kaya.
Hindi na kaya.
At least, maiksi yan.
Sige na, galaw-galaw pa tayo madali at abutin tayo ng kwan.
Oh, tigit, tigit, tigit. Iksi.
Higit mga tropa.
Okay, basta ano kasi, sige, higpit, higpit, sa, dalawa, ay tatlo, sa, dalawa, ay tatlo, sa, ay tatlo.
Dito, Jeff.
Okay.
Mamaya, i-equal mo kita mo yung kahoy.
Bitaw muna, bitaw, mga anak.
Yan, pag ganyan.
Kontra, kontra.
Higit yan, higit. Higit yan, higit.
Oh, sige.
Please, wala ito.
Sige, sa. Sa, dalawa, ay tatlo.
Lubid. Baguhin ang lubid.
Sa, dalawa, ay tatlo.
Ayun ko, panlabag. Baguhin ang panlabag.
Mas maliit.
Bakit? Ay, yung mahaba-haba.
Maliit.
Ay, ito ah.
Doon sa loob, maraming mahaba sa loob.
Kung kanina.
Wala ito, maiksi ito.
Yung lubi na maliit na yun ah.
Manabi daw gapi.
Ito, walang problema yung blade natin. Oh, may blade tayo. Ang paa ni Jeffrey baka maputol.
Sud, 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 sud. Oh, akin na.
Pa.
Ha?
Tapos dito mo isiksik dito.
Wala nang iba.
Dito mo tapusin ha.
Oo. Oh. Minute ang bakal oh.
Baka mabali. Dandahan lang.
Taas, taas. Taas pa.
Aray, aray, aray.
Aray, aray, aray. Aray, aray.
Kamay, kamay.
Yan, Jesus. Ganyan lang kasimple.
Bilang.
Ya.
Okay na yan, okay na yan.
Yung pitik. Bahog yun.
Ha?
Bahog.
Bago.
Lakas pa rin si Pre.
Dito mo, Jeep, ikuan. Dito mo tali ano, dito.
Oo, malakas ah.
Pupunta rito. Dito, dito. Huwag diyan, bago pupunta.
Pilas, pilas.
Diyan. Yan. Yan. Okay na yan dyan.
Kaya ito ba?
Yan, tali dito.
Ito yung hila muna niyo ito. Hila na, hila, hila. Hila ito. Alisin na yung jack ning. Alisin na. Pati yung nakasiksik. Alisin na ninyo. Yung mga naka...
Yung ginawang kunya, yung ginawang kunya.
Ay, dapat ay mamaya na alisin muna yung pana. Huwag mo nang pasingawin. Alisin muna ito ah.
Haluin na yung kunya.
Yung mga nasa kasipsip pre.
Jacket muna ninyo. Tapos ay pagkakuan sa kaninyo. Pero, oh, lakas naman ninyo ah. Talagang... Tingin muna.
Pukpuk yung mga ito pre. Ha? Pukpuk mo ito isa, nakakalag.
Oh, eh, palabas mo tayo pag ganito ah. Talagang nagitik siya eh. Okay. Hoy!
Hoy.
Ay, muntik na. Patay siya. Ayos na. Patay.
Okay. Game.
Yan, ayos na.
Sige.
Game, game.
Madali ng Kuya Jeboy ah.
Dito tayo banda sa kabila tayo mga kasuyo at delikado dito.
Dito mo lang, itabi mo lang yung jack dito, Jeff.
Malaptikan tayo. Okay, game.
Eh, kuha ninyo dito at baka malaras ito ang ating kuha na. Dapat ito yung kuha na eh.
Ito, binibenta din to. Oh.
Digit, digit to.
So, wala, pabulok na to, no?
Wala na yan.
Mahinang pa na to.
Idol, ay talagang gamitin mo dyan, mas malaki pa ng pagpa-repair.
Pa-repair, no?
Mas malaki ang ginagastos sa pagpa-repair.
Baka sumabit dito eh.
Hindi ka na lang ng
Muna natin dire.
Okay, largo na. Sige, game. Alas ka dyan, alas ka dyan. Ready, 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 ready. Sige, game. Eh, tayo, tayo. Dito tayo banda. Eh, hello. Bumbahi.
Pilit, pilit. Laway, laway.
Layo kayo konti, layo, layo. Ayun na, ayun na. Hoy!
Pilit, pilit. Laway, laway.
Ay, sus! La! Sus!
Nakamaruti na kaya, boss? Ay, lagot.
Tanggal na naman. Tanggal. Abante na sana mga kasuyo ay.
Hindi talaga kaya, idol, yung
Marupok. Mabante na sana eh.
Sa ano talaga mga problema kami dito ngayon sa tali. Kasi yung tali sa mother talaga marupok.
Marupok no?
Dalawang beses nang napatid.
Doon lagi.
Doon lagi. Hindi talaga kaya ng ating tali.
Anong
Okay na sana. Nakapaabante na naman tayo.
tanggal oy.
Mahabang tali na yan, boss.
Grabe. Kalaki-laki ng lubid mga kasuyo. Marupok lang. Bante ng kaunti. Misod.
Ano yan? Saan? Nandito naman kayo sa baba ng
Lagot ko din. Ay, maligo ang dagat yun.
Alin doon na putol? May naputol daw eh.
Dagat lang ano. Hindi ka labas ng dagat.
Baka yung
Mga
tawag nun, yung tinatalian nyo.
Hindi yan, nakaya po siya sa katawan.
Ah, nakaya po sa katawan tong lubid.
Oo, sa katawan ng Iris. Galing unahan yan, galing sa unahan. Kaliter B yan guys.
Kuha mo ba yung isang lubid, may lubid pa doon sa binigay.
Palusot sa palatik. Gato na yung lubid.
Malaw na sana ang bangka. Malaw. Tama na din siguro.
Lagot. Ang lubid.
Nakuha pa lubid na yung binigay. Karga ko sa tricycle ni ko na, Francisco. Para isang
Palitan bago.
Lagot yung bago lubid, yung lubid na isa, yung malaki.
Grabe kalaki na lubid niya pero nalalagot.
Parang lalagpas pa yata sa atin ko, isip-isip ko lalagpas ay. Sabi, bulo, sinalinyahan mo na isang makina.
Lagot talaga siya, oy.
Wala nalagkat kay Jake, parang may nalagkat pa dog.
Ay,
Hindi kayo dun sa ano? Sa ilalim yata.
Ha?
Sa ilalim, sa may parte na. Sa...
Ilalim mo? Papalit na ng lubid. Kasi
Papalitan daw mga soy, papalitan.
para
May bigat dito.
Wala na ito, gato na pala ito.
nalalagot, pangalawang beses na nalalagot ko sa pulot ng Irish ko.
Pangalawang beses na pala ito. Lagot.
Ito yung kanina ginto. Ha? Nalalagot ang
Hindi ba? Ito naman.
Ay, tatlo maganda nito.
Parang bigaan ng lubid.
Ito na naman yung lubid na yan.
Saan ang itak mo, pre?
Wala na, hindi naman.
Lagot oh.
Putol na eh.
Putol siya oy.
Laki na ang angutin ko ay nakatis fiber.
Oy.
Idol. Ayun idol, oh, shout out.
<laughs>
Nakati sa fiber.
Nangati sa fiber.
Doon ka, Jimboy! Kaya ka, Jimboy, may putol na ito na tukos na.
Hindi ka ito makapasok ng dagat? Ano kaya guys? Hindi. Hindi na ko pa naman yung tabot. Wala, lain lang. Nakatingin na ito ko.
Ito. Oh.
Aka.
Grabe.
Putol pa rin na eh.
Pwedeng gawing wig yan, boy.
Kalaki na oh.
Grabe no. Sulit ang kahila. Lagot oy. Yung mga soyo, bumitak yung ilalim mo. Sobrang bigat. Yun oh. Sinapaw na nga eh. Talagang
Bali na, ano na rin yung kita niya na, dali na.
bakle oh. Nasayad na rin.
Yung 24-14. Yari na.
Grabe. Talagang sulit ang fiber. Ang plano mga kasuyo ay kukuha daw ng loader.
Nakita ito ng loader. Kay sa Paralis. Oh.
Ialalay daw ng loader masuyo sa siguro doon sa unahan yung loader. Tapos hatake ng Iris G.
Ang makasira diyan.
Gawa ng persado ang Iris G, kaawa ang Iris G.
Pitik, pitik.
Masisira ang Iris G.
Buti nga ito lumalagot ay wala sa...
Gigiba. Natanggal na daw yung isang side ng
Pumuto kanina, isa ka na ito na mapartikan na.
Iris G ay. Kaya dapat may loader doon sa unahan, magtulak tapos hila ang Iris G. Ngayon kukontakin pa ni Boss Alan yung may-ari ng kwan mga kasayo, ng loader.
Oo, mga mga aso, gusto na kang lumipat ng ano ay.
Nakakaawa ang Iris G. Baka
Taga sumasama sa akin.
may baba nga ito ay sira-sira naman ang Iris G. Ayan.
Nagkakalabugan nga ito sa makaila. Ayan, lalo nagkalabugan na naman doon, putok na naman eh.
Kuha sila ng lobid oh.
Talaga yung mga ayop ay talagang anak ko eh.
Pinakuan mo na mga suyo, pina-stop mo na ni yung asawa ni Boss Alan at naawa doon sa Iris G. Pina-stop muna, kailangan ng loader nila. Loader ang kailangan para maitulak ito ah. Ayan, antabay na naman tayo nito. Dahil wala tayong kwan nito. Dito matuloy kasi loader ko kontakin pa.
Puntahan pa.
May baka mga bukas pa ito. Bukas ulit tayo magtutuloy mga kasuyo. Kay tanghalian na. <laughs>
Chat mo, si...
Kukuha pa ng loader iyon sa bodega ng bayan sa Infanta.
Ano, si...
Bukas pa yung pupuntahan loader.
Bukas pa yan. Aalanganin na pag ganitong oras ay. Hapon na. Kaya sila magagayak muna sila ngayon.
Dahil sa
Sira yung.
Baka masirang Iris G.
Masira. Baka na ibaba ito, yun naman nasira.
<laughs> Ito, yun naman ang iakyat.
Ayun.
<laughs> Palitan lang sila. <laughs>
Kuha na po ng alalay na
So, ano dyan mga kasoyo?
Saing daw ng kanin.
Update na lang tayo uli.
Magsaing na ng kanin, magsaing.
Okay, magkuha muna ng loader. Bukas pa yan. Oo. Aba-aba lang tayo dito mga kasoyo. Pasensya na po at medyo maiksi yung ating content. Pero na-update lang natin to. Kaisod naman ng apat na di pa na.
Kaya, hermano iba. Oh, naputol yung labod.
Labod na, oh. Shout out dyan. Naputol ang labod.
<laughs> Kapatid ni Dongyang Vlogs mga kasoyo ito ah.
Pilit, pilit. Laway, laway.
Ibig sabihin, pag
Bigas, wala magiging kanin.
nasa ingin ng kanin, kakaingin ng bigas.
Tayo. Ikaw, mamaya ka na? Mamaya ka pa? Tara, sabay na tayo. Oo. Kakain tayo kinarap, sa may handa doon. Magmumuk na tayo doon.
Mukbang kami ha.
Yan, di pa luto yun. Mamaya pa yun.
Ano ba yung lululuto doon?
Pansit yun tsaka kanin daw eh.
Pansit. Ang mabilis lang yun. Isang kulo lang yung pansit. Yari na yun. Ayan mga kasoyo.
Wala pa man doon yung ibang Ricardo.
Update tayo sa sunod na bukas. At kukuha pa ng loader. Yan, sure ball na yan mga kasoyo pag may loader kasi malakas naman ang pwersa ng loader. Sa unahan sa loader. Tapos hila ng Iris J. Ay di yari yan pag may loader. Napipirsa lang kasi ang loader mga soyo pag mag-isa. Ay napipirsa kasi yung Iris J pag mag-isa lang. Kaawa naman. Itong isa, oh, update natin to. Ayan. Yari na rin. Parka na lang kulang. So yan, thank you for watching mga soyo. Bye bye muna tayo at kakain lang kami ng pansit kina Raps TV Vlog.
Yan.
Birthday mo ba boy?
Wala. Ano lang, mga tropa-tropa lang.
Katuwa lang. Mga tropa lang. Tayo. Kain daw muna tayo ng pansit. Kina Raps TV Vlog.
Pansit daw.
Oh, dami daw. Isang salya.
Sino may birthday?
Si Rapi.
Happy birthday, idol!
Pero tayo lang ang bisita. Tayo lang dalawa. <laughs> Tara.
Kaya pala kapula.
<laughs> Oh, kapula.
Birthday mo pala ng
Birthday ni Raps ngayon. Birthday ni Raps. Mag-live tayo mamaya para kuan. Baka may sponsor. Magpapadala ng dollar. <laughs> Sige, salamat mga kasoyo.